Naglasang um, kambing ba ito? Naglasang baboy o lasang manok pa din?
Barbecue, no? Masarap. Yung lasa niya.
Gaano kasarap? Kung bibigyan kita ng score na one to ten, hanggang ilan yung ibibigay mong score?
nine point six.
nine point six, ha? Chicken inasal yan, no? Dito naman sa katabi natin.
Init ang sabaw.
Yeah, yeah, yeah.
Ayan, sir. Anong ano, masasabi mo sa sabaw?
Malasa siya, masarap. ten over ten.
Walang daya yun, pre.
Wala.
ten over ten, sakto lang.
Malasang, malasang masarap.
Perfect score.
ten out of ten.
Kaya bagis, kaya bagis, kaya bagis, kaya bagis.
So, ayan, ha?
Bagis, Idol Yabagis guys.
Ako?
Naka-white.
Yung rate, yung rate natin sa bulalo.
Rate sa bulalo? Sandali lang, hindi ko pa kasi natitikman.
Idol Yabagis naman guys, ang uh, mag-giveaway.
Hello po.
Teka lang ha, sandali lang ha.
Yun oh.
Oh, sarap talaga ng ano. Pagkakanguya ko kasi salamat ng marami sa Exquisite Advanced Dental Center. Nakakakain ako ng tama, oh. Ganda ng ngipin ko, guys, ba? Oh.
Pero in fairness, masarap yung ano, di ba?
Anong grade?
Buto-buto.
Idol?
Lambot kasi.
Malasa.
Hindi at saka yung sabaw.
Sabaw pa lang, ulam na.
Ulam na. Kita nyo guys.
Kaya hindi ko natitikman yung karne. Dahil sa sabaw pa lang, panalo na.
Sabaw pa lang, panalo na.
Ten.
Totoo yung guys yung sinabi ni Idol Yabagis ha. Talagang malasa.
Actually, sabaw pa lang, malasa na.
Ikaw naman, review.
Magaling yung tagaluto pero sa tasa.
Mm.
Hi, I'm Rover Adventure. Actually, review namin, review ko dito sa ano, uh, Bulalo ni Diwata. Super kasi nga, uh, kita nyo naman, buong plato o lagayan, puro uh, laman, wala nang sabaw. <laughs> So, pero pwede naman bumalik uh, kasi unlimited yung sabaw.
Oh, wait lang, tumatawag.
So, solid at pangmasa, the same time, sigurado, busog ka.
Ano ba ito? Ay, si Ma'am Sol, tumatawag.
At siyempre, maraming salamat sa Exquisite Advanced.